Basta relax ka kuya ha.
Hmm.
Sabi ko, huwag na natin ipasuot kasi nga.
Straight lang ang ulo, relax lang po ha. Okay. Parang ang ano ko lang kita, parang tatagilid lang kita kuya konti. Tapos basta relax konti, yan. Tapos yung balikat mo kuya, ito relax lang yan siya.
Sorry.
<laughs>
Tawa na si Bibi sa'yo.
Teka lang.
Tumawa, tumawa, pati yung baby niyo eh.
Hindi mo siguro na-relax.
Hindi, nagulat po.
Nagulat ako dun.
Parang hindi ni kuya expected na gano'n. <laughs>
<laughs>
Sabi ni kuya, parang ano yun ah. Alam.
Teka, teka, natawa pa ako. <laughs>
<laughs> Sige lang.
Woo!
Ayan ni kuya, relax lang kuya.
Game.
Basta ganun lang din naman.
Yung itsura mo yan, guys.
Okay, tapos parang yan, ganun lang.
Kawawa ka naman. <laughs>
Okay, bagsak lang balikat, relax lang.
Kawawa ka naman.
Oh.
Pero lagutok nga.
<laughs>
Talaga. Ano kaya meron sa leeg?
Ano lang naman po yan siya, air pop. So gas lang yan siya. Opo.
Ah.
Hindi naman talaga siya, buto talaga na. Pero nag-a-adjust po yun siya. Parang adjust sabay labas ng mga ano na yan.
Mm. May hangin.
Opo, hangin, hangin, kumbaga. Ayun sabi nila, pag nalamigan daw, masakit. Okay. Okay. <laughs>
Talaga to ka.
Oo.
Marami sigurong hangin.
<laughs> Sabi niya.
Mahangin talaga.
<laughs> Yuko ka kuya konti. <laughs> Okay. Inhale ka lang kuya. Exhale. Okay.
<laughs>
<laughs> Parang hindi naubos ah, no? Puro lagotok eh.
Nakakatiba ako. Magugulat ka ba ya? Pero masarap sa pakiramdam ah.
Ayun po, masarap dyan yung ano, after po ng lagutukan. Yan. Eh, kuya, ano ka naman kuya? Ah, dapa ka naman kuya dito.
<clears throat> Ano pala?
Opo.
O, alis na ate mo ba
Bing, alis yan, Bing.
Yan, ako na yan. Ganyan mo lang.
Uy, dito lang tayo, dito lang.
<laughs> Okay. Didiinan ko kuya ha, huwag mo siyang labanan ha. Parang pag habang dinidiinan ko, ilabas mo yung hangin. Inhale ka lang. Tapos exhale, yan. Isa pa. Okay, isa pa. Okay, isa pa ulit. Okay, yun. Sarap. Mm. Ibig sabihin, masakit ang likod mo kuya, no? Medyo.
Oo, baka nga may ano na dyan siya sa likod.
Puro lagutok po eh. Oh, grabe.
Nararagama pa?
Grabe likod ni kuya. Siyempre, posibleng wala namang ano yan kasi nagtatrabaho, eh, no kuya?
Mabigat yun.
<laughs> Wait lang. Oh, yun. Isa pa. Relax lang kuya. Basta wag mo lang siya tigasan. Relax. Isa pa. Mas maraming lagutok nga si kuya eh.
Kawawa naman iwan yung tsinelas.
Ay ko.
<laughs>
Ah.
Magaling na yan.
Fresh ng ano nila dito. Ng kanilang area.
Bakit nagalagutok?
<laughs> Yung dito po yan siya, misalignment alignment po yan ng spine.
Eto, pag nakaupo ako dito ng 30 minutes na hindi ko naramdaman. Okay.
Medyo okay na. Sige te, mas maganda yan te. Pagtapos namin ni Kuya, dapat okay, wala siyang sakit para okay na.
Oo.
<laughs>
Kaya nga, tinatry ko nakaupo lang.
Opo, tama po yan para mas maganda po.
Ate, baka may mga uod at saka
<laughs>
hindi hatid na dito.
Hatid po yan.
Ano yung, ilang order niyo?
One.
Ay, bakit kailangan niya?
Sabi din nakasakyan.
Ilang slice ba yun? Ano drinks nila?
Verde nga, sabi
Kaya nga, kasi may magbili ma, ano, bilis ng desisyon.
Magpa-ano kayo doon ng drink? Balik.
Eh, syempre, wala pa rin si Likoy.
Nakaraan, bili kami ng salamin. Bilis ng desisyon, sarili.
Syempre, wala pa rin ni Likoy. Tamad niya mapili.
Dalawa yun nila, be.
Dagdagan.
Tapos mag-ano kayo ng drink.
Ay, ma, Chunky Hawaiian yun.
Oh, may Hawaiian. Oh, yun lang.
Tapos gusto ni Kuya yung Lali
Yung overload, masarap yun.
Oh, sige.
380 sa overload.
Mm.
Kasi sa atin, masarap.
Sige lang yun, ano pa patalo?
Sige, mag-add kayo.
Eh, yun yung unique ni Gladys.
Tapos ano pa, drinks pa.
Oo.
Tawagan ko kayo ah.
Nakagawa niya.
Yung pinakamasarap yung overload. Kasi pag yung mga ano, parang hindi masyado.
So, Mama,
Magkano daw yun?
yung overload 380 sa family.
Oo.
250 yung Chunky Hawaiian.
Oo.
Tapos mag-add kami ng drinks.
Oo.
Isa-isa tayo.
Hindi, di ba may mga naka-picture sila?
Tanong mo kung meron silang naka-picture o kung ano man, kung meron sila. Kung wala, sabihin mo tubig.
Mas healthy kayo.
<laughs>
Tubig na lang.
Hindi, Kuya Jess, tara Kuya Jess.
Ay, ako na-video ko.
Pag ako makulong na mo, tara.
Ay. <laughs> Urong ko to kuya ha. Yan, sige lang.
Dapat pala naka-short na tayo, no?
Mga naka-leggings po or naka-jogging pants.
Kaya,
Taas mo na lang to kuya. <laughs> Hilahin mo. Hindi sumasabit doon sa ano. <laughs> Yan, okay na yan, okay na yan, okay na yan. Yun, okay na. Okay na yan kuya. Ano lang ito, masikip.
Maganda pala naka-leggings.
Opo, okay lang din naman po kahit nakapants. Hindi lang natin ma-stretch masyado.
Ay, mag-brief na lang kaya po.
Aroy, yung pupus niya.
<laughs> Sabi ni kuya, delikado, sensor yun. Ito pa pala kuya yung isa. Yan. Nakapiting si kuya.
Hindi mo na matandaan yun, ah.
Okay, sige lang po, okay lang yan. Okay, ayoko rin diretsuhan kasi baka mapunit.
Nabutas yung
Na kuya. <laughs> Sige lang po, okay lang po yan.
mapunit yung pantalon mo.
<laughs> Okay.
Ay.
Tuhod, kuya?
Wala.
Ay, kala ko tuhod eh. <laughs>
Ito sa may.
Okay. Ano lang yan. Tatagilid ko lang siya papunta dito, kuya. Parang ganyan. Yan, konti pa. Okay, konti pa. Okay na yan. Yan, sige lang. Basta relax ng konti. Diinan ko lang dito. Inhale lang rin. Exhale. Isa pa. Isa pa. Okay. Huwag mo lang tigasan. Okay. Parang dito, kuya, medyo mayroon, no? Oh. Bumabaliktad si kuya eh. <laughs> Sige lang, kuya.
Siya din po yung mga pilay-pilay.
Opo, yan. Kasama rin po. Kaso lang mas, kumbaga yung ginagawa kasi namin, mas ano siya, parang mas advanced doon sa mga typical na hilot natin. Pero halos, ganun din naman. Yung sa amin lang kasi may lagot, maglalagotok siya konti.
Yung tatay ko po kasi, nag-crash siya sa motor.
Mm-hmm.
Tapos, dito po yung iniinda niyang masakit. Ano po yung kaya-kaya? Nasa 75 na po siya.
Ilan taon po siya nung na-aksidente?
Nasa mga 62, ganyan, 63.
Tagal na, no? Pero meron po mga ganun na kaya pa naman.
Tagal na.
Basta balikat lang.
Pag nagkalaman na po, hindi na.
At
Ay, sabi nila yung nagkalaman na.
depende po kung may naputol na buto. Kung wala naman po, pwede pa yan. Huwag lang mga na-fractured siya dati.
Ayun lang ang hindi.
Mga misalignment po, pwede yan.
Yun ang hindi ko,
Kasi hindi na pa-x-ray, no?
opo, yun ang hindi ko sure kung baka may fracture.
Pero wala namang itsura na napangit na doon ang itsura niya.
Ah, wala. Ganun pa rin.
Normal pa rin, normal. Ah, wala po yun. Pag ano.
Yun ang dinadaing niya ng mga alay daw eh. Ngayon, nagkaedad na siya, doon niya na naramdaman na mga alay.
Baka po frozen shoulder din. Pwedeng ganon.
Ah, hindi naman na, naitataas.
Ah, naitataas na rin. Ah, misalignment lang po siguro. Pahigain kita, kuya, dito. Parang ganyan.
Hirap na rin po yun siya maglakad.
Pati tuhod.
Opo, sabi nung ano, baka na-stroke siya, hindi lang namin namamalayan.
Dito. Yan, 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 kuya. Para mas okay.
Kawawa man yan, walang sapatos. Naiwan.
Lagutok pa. Dito, kuya. Yan.
Ano din?
Wala silang drink, so kaya naman sila mabili tayo dito.
Hindi tubig yun.
Tubig, tubig, hingi ka.
May prepare na kami.
Oo.
Meron ba?
Higa ka, kuya. Opo, tihaya.
Higa, kaya.
Tihaya. Pwede rin po kayong bumili na kunyari ng soft drink sa labas. Tapos, sabi ni kuya, okay ah, pwede na subukan. <laughs>
Ayun, pati tinga, nalagutok.
Ang dami na pala. Ilan na yung anak niya? Ilan na anak niya, te?
Apat.
Ito ho, apat.
Ah, dami na pala, no? <laughs> Hindi pala pwede subukan, tested na, no? <laughs>
Aray ko.
Well, bunsuan pa nga.
Ah, bunsuan pa. <laughs>
Yan yung anak ko.
Yung ampon na dampot lang sa tae ng kalabaw. <laughs>
Kita mo itsura.
Oh, ano itsura niyan? Puro ano na.
Sige na.
Lambot lang kuya. Inhale lang. Sige, sige. Yun.
Lagasak ah.
Hello. <laughs>
Alis na din.
Doon ka kaya, ate. Doon ka lang mga ate. Tayo mo dito. Yan, nahulog sa ano.
Ito, pero may sakit pa, hindi na rin.
Wala na.
Nara pala sila.
Nahulog yan sa santol.
Dati pa.
Aray.
Sabi ni kuya, meron pa pala. <laughs> Tapos mo kuya, ulan mo konti. Ayan, ulo, ulo. Yan, yan. Para. Hindi masyado, pero okay na rin. Ito pa. Balikat. Okay, bagsak mo lang kuya ulit. Inhale lang. Exhale. Okay, grabe ah. <laughs>
Dumi nagalagutok. Dumi nagalagutok.
Hindi painitan ah.
Okay, konti pa kuya. Relax lang tuhod. Yun, konti pa. Yun, sarap. Yung mga ganito kuya, yun, lumagotok dito, di ba? Yun yung mga minsan parang matagal na mga natapilok or nakompress siya. Oo.
Sige, kalagutok.
Okay.
Oh, ang dami.
<laughs> Ano po yan kasi parang yung joint nyo dyan sa may dito, yung joint, gumaganon po yan siya.
Dito nga.
Parang, oo, bumabalik.
Ah, ga-bounce. Kaya pala, ganun-ganun.
Oo. Minsan po nandoon kasi yung mga ipit na ugat, pag ano po yan siya, lalabas na siya. Tsaka minsan naka-misalign po siya doon, kaya hirap po ilakad. Yung minsan sa basketball, pag naglaro ka, parang sumakit yung singit mo. Yun. <laughs> Ayun, oh, meron din dito. Nagba-basketball ka ba, kuya?
Wala ako.
Dati?
Football player ako. Noon.
Ah, kaya pala mas ano tong paa mo. <laughs> Oh.
Mano po?
Marami kumalas kabilaan eh. Parang di naman sobra. Pero parang nakakompress siya.
Dati pa yun, high school pa ako sa college.
Oo. Baka nakakompress lang po siya.
Yun yung nararamdaman. Tapos nag-crush din, sabi mo pa yung nag-crush sa motor.
Oh, yan, sa kaliwa.
Hmm.
Ipaano mo sa kanya, ipapapa.
Oo, nag-test.
<laughs>
Nagdapa ka sa ugat? Pero gusto mo rin ah, mapu-4-5 yata tayo dito ah.
Okay na.
Ang dami na.
Nagputok na yung hinalaki ko, yung daliri ko na ito. Dati ito, hindi na putok to.
Hmm.
Nag-crash yun.
<laughs> Ayun ba yun?
Ayan, may tahi nga yan, oh.
Hmm, kaya pala sabi mo, ayun sinasabi ni ate, ito.
Opo, yan. May tahi nga po yan.
Ah, okay.
Minsan pinapahilot-hilot niya sa anak niya, masakit daw.
Nagputok na, hindi na putok. Dahil sakit yan.
Hmm, baka kailangan lang siyang ma-align yung sa taas banda.
Kunat.
Oo.
Uy, uy, sorry. Lambot lang to, kuya. Okay, konti pa.
Ay, ano yun?
<laughs> Naka-misalign po siya kasi.
Buto. <laughs>
Oo.
Eh, baka konektado na yan dun sa mga daliri mo pa.
Siguro, kaya paghila niya, pumutok naman.
<laughs>
Samantalang hindi ko mapaputok yan.
Sabi ko, kakaiba yung ano eh, naputok na eh. <laughs> Ilang?
Buti malakas pa rin si Kuya mag, ano.
<laughs>
Timing.
Ilang taon na po kayo?
48.
Opo.
Hmm.
Si Dex pa ilang taon na
Si Kuya, ilan taon na?
41.
Ah, bata pa. <laughs> Eh, Kuya, angat ka konti. Yan sa may una natin. Yan. Palit na muna tayo ng unan dito. Tapos tatagilid kita. O, move ko lang konti doon, Kuya. Yung puwet lang, puwet lang. Papunta doon.
Ah, wait lang.
Papunta, yung puwet lang, papunta doon. Yan!
Sabi yan.
Tapos yung kamay. Yan. Sakto. Yan mo lang ilagay.
Model daw.
<laughs> Relax mo lang to. Inhale ka lang. Exhale. Relax lang likod ulit.
Ah!
Grabe ah.
<laughs> Hindi ako kabili-bilo, nagbilog-bilog.
<laughs>
<laughs> Yung marami sumunod na lang yun.
Move ko rin ulit. Yan, okay na yan.
Walang stress nyo.
Wala stretching, puro pasan ng palay.
Wala nang ano eh. <laughs> Yun kuya, kaya nakakompress sila. Okay, relax lang ulit kuya. Inhale lang. Exhale. Isa pa. Exhale.
Ah!
Oh, grabe no.
Yun sabi ba?
<laughs> Straight kuya pa ah. Ilayin lang kita konti ah. Papalit tayo ng unan.
Uy.
Yan. Okay na kuya. Sige lang. Palit tayo unan. Yan. Ito lang sa'yo. Yan. Okay. Tapos, baluktot mo lang to. Ito din. Taas mo to. Okay. Konti pa. Yan. Te, matagal ka na dyan. Nakailang minuto ka, kamusta?
Okay na.
<laughs> Tumatagal ka na dyan, te. Sige, kuya. Inhale ka lang. Exhale. So, 1, 2, 3, 4. Isa pa. Exhale. So, 1. Ayun. <laughs> Ikaw, taas mo lang to. Ito din. Taas mo rin to. Wait lang, kuya, ulit.
Ah, ano? Sciatica po pala, kuya.
Opo. Yan yung finding sa'yo?
Sciatica. Hindi po yung sa akin.
Ah, okay. Pero may scolio rin siya. Tanong mo, te.
Ay, magkaiba po ito.
Ah, minsan magkarugtong po. Mm-hmm.
Sciatica.
Grabe.
Ano kaya po yun? Connected po doon sa ano niya?
Spine po kasi yung scolio eh.
Kala mo, minamasa yung baywang ko ah.
<laughs> Yun nga.
Naglalagay pa.
Malambot na po.
Mm.
Pati tuhod. <laughs> Ah, sige kuya, upo ka naman. Pakiramdaman mo lang siya. Sige. Dito kuya, harap ka dito. Diba, slipper ni ay, sapatos pala si kuya. Sige kuya, lakad ka. Ito, suotin mo. To. Ah, sige. Pakiramdaman mo lang. Move, move, move. Sige. <laughs>
Wow, ito, video natin.
Uy, nakakalakad na. Joke lang. <laughs> Sabi niya, nakakalakad naman ako. <laughs>
Ay, ito po kuya.
Sarap sa pakiramdam ah. Parang gusto ko na matulog.
Lumbar spondylosis.
Parang kagaan ah.
Ako na lang drive pa.
Ano po yun?
<laughs>
Pero kuya, kamusta pakiramdam? Good.
Ayos na, ang ganda.
Masarap pa sa pakiramdam?
Masarap.